Mga black hole sa walang hanggang kalawakan. Isang malaking misteryo sa sangkatauhan. Anomaly sa time-space continuum na kinamamangha ng mga eksperto. Sobrang lakas na paghigop dahil sa matinding gravity. Hindi makakalabas ang anumang papasok. Ayon sa mga eksperto, ay mayroong 100 milyong higanteng black hole sa ating galaxy. Ang mga ito ay invisible sa ating mga mata dahil sa napakadilim na kalawakan. Pero kung ating makikita ay ilang milyon ang laki nito sa ating Earth. Ano ang black hole? Paano ito nabubuo? Bakit kinatatakutan ito ng marami? Tara, samahan niyo akong magsaliksik. Pero bago tayo mag-umpisa, ay kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay maaari mo bang pindutin ang like at mag-subscribe ka na din. Malaking tulong po ito para sa mga katulad kong content creator. Ang black hole ay maituturing na halimaw sa kalawakan dahil kaya niyang higupin hindi lang ang Earth kundi pati na ang buong solar system. Kahit ang maging pinakamalaking supermassive star sa kalawakan ay kaya niyang burahin. Ito rin ang dahilan kung bakit nananatiling misteryo ang kalawakan. Hindi pa napag-aaralan ng mga scientists kung ano nga ba ang nasa loob nito. May nagsasabing papunta ito sa ibang dimensyon, maaaring papuntang future o papunta sa nakaraan. Ang iba naman ay sinasabing ito ay tunnel ng walang hanggan. At ang latest na pag-aaral naman na sinasabi na ang loob nito ay walang kasing lakas ng pressure at gravity na kung saan ay kaya niyang durugin ang anumang bagay na mahulog dito. Hindi pa tapos ang pag-aaral sa black hole dahil maging ang liwanag ay hindi nito kayang takasan. Isa lang ang sigurado sa panahong ito, na ang black hole ay kayang baliwalain at burahin ang law of physics. Ang parts of the black hole ay mayroong limang pangunahing parte. Una, ang event horizon. Ang event horizon ay tinatawag na point of no return dahil ang anumang makadaan dito ay hindi na maaaring makabalik pa. Maging ang liwanag ay hindi magagawang makalabas dito. Sa puntong ito ay nangyayari ang pinakamalakas na pressure na kayang dumurog sa anumang bagay na mapapadpad dito.
Ang pangalawa naman ay ang gravitational space-time. Ito ang butas o tunnel na dadaanan mo sa oras na mahigop ka ng black hole. Sa puntong ito, nagsisimula ang distortion o pag-compress sa anumang bagay na mahigop nito hanggang sa pinakamaliit na anyo hanggang sa hindi na ito kayang ipaliwanag pa ng physics. At ang pangatlo naman ay ang singularity. Ito ang pinakasentro ng black hole. Ayon sa mga scientists, ay pinaniniwalaang ito ang may pinakamalakas na gravity sa buong kalawakan. Sa katunayan, kapag naglagay tayo ng singularity sa sentro ng Earth, kahit maging kasing liit lamang ito ng barya, ay kayang-kaya nitong higupin ang inner core at outer core ng Earth. Maging ang sinasabi nilang Agartha ay kayang higupin ng isang black hole na kasing laki lamang ng barya. Sa mga hindi pa nakakaalam ng Agartha, ito ay isang maalamat na kwento na kung saan ay may isang ancient world sa ilalim ng Earth. Pero tatalakayin na lang natin ito sa mga susunod na video. Ang pang-apat na parte naman ay ang accretion disk. Ito ang dust at gas particles na bumubuo at umiikot sa paligid ng black hole. Ito din ang nagpapatunay na napakalakas ng gravitational pull ng isang black hole. Dahil ang accretion disk ay nagmula sa debris ng mga planeta o mga bituin na dinurog ng isang black hole. Nagpapaikot-ikot lamang ito sa orbit hanggang sa maabot niya ang event horizon. Ang panglima naman ay ang quasars. Ito ang particle jets na lumalabas sa north at south pole ng isang black hole. Ayon sa mga eksperto, ito ay mas maliwanag kahit pagsamasamahin pa ang 100 average ng galaxy. Napakamisteryoso nito para sa mga scientists dahil walang sino man ang kayang magpaliwanag kung saan ito nanggaling o bakit sobrang liwanag nito. Sabi ng iba na ito daw ay isang paraan ng black hole para mai-release ang mga bagay na nahigop niya. Pero marami din namang nagsasabi na imposible itong mangyari. Mayroong apat na uri ang black hole. Una ay ang quantum black hole na kilala rin sa tawag bilang microscopic black hole. Ang konseptong ito ay nagsimula kay Stephen Hawking. Ayon sa kanyang teorya na may mga black hole daw na kasing laki lamang ng mga atom at ang tawag nga nila dito ay microscopic black hole. Dahil sa sobrang liit nito ay hindi kayang makita ng ordinaryong mata kung hindi gagamit ng microscope. Ayon sa mga eksperto, kahit kasing liit nito ang mga atom ay kaya nitong higupin ang same mass ng isang Mount Everest. At dahil dyan ay may mga scientist na sumusuporta din sa teorya ni Stephen Hawking. Pero mayroon din iba na hindi. Ang pangalawa naman ay ang stellar black hole.
Ang stellar black hole ay may 10 to 20 times na mas mabigat kaysa sa haring araw. Nabubuo ito sa pamamagitan ng isang massive star. Ang pagsabog ng isang massive star ay tinatawag na supernova. Pero hindi porket nagkaroon ng supernova ay black hole na agad ang magiging kasunod nito. Kapag sumapat ang gravity at pressure sa gitna ng supernova, ay nakakabuo ito ng neutron star. Pero kapag ang pagsabog nito ay supermassive o mas malakas, ay mas malakas din ang pressure ang nagtutulak paloob na hindi kakayanin ng isang neutron star. At doon na nabubuo ang isang black hole. Ang stellar black hole ang pinaka-common sa ating kalawakan. Ang pangatlo naman ang intermediate black hole. Mas malaki ito ng konti kaysa sa ating stellar black hole. Hindi pa sigurado ang mga scientist kung papaano ito nabubuo. Teorya nila na may dalawang paraan kung papaano nabubuo ang intermediate black hole. Una ay ang paniniwalang nagmula ito sa isang supermassive star at sobrang laking supernova ang naganap. At mula rito ay makakabuo ng napakalaking black hole na tinatawag na intermediate black hole. Ang pangalawang teorya naman ay nagsasabing nanggaling daw ito sa dalawang stellar black hole na nagsama. Kung iniisip nyo na lumalaki ang black hole dahil sa dami ng kanilang nahigop na bituin, ay diyan kayo nagkakamali. Wala pang pag-aaral ang sumusuporta dito. Akala ng marami sa atin na patuloy ang paglaki ng black hole dahil sa patuloy ang paghigop nito sa mga planeta sa kalawakan. Iisang paraan pa lamang ang napapatunayan para lumaki ng lumaki ang isang black hole. Yun ay kapag nagsama ang dalawang black hole o higit pa. Ang ikaapat na black hole naman ay ang supermassive black hole. Ito ay 4 million times na mas mabigat kaysa sa ating araw. Walang eksaktong ideya ang mga scientists kung papaano ito nabubuo dahil sinasabing nandyan na siya pagkatapos ng Big Bang Theory. Pero alam mo ba, ang pinakamalapit sa atin na black hole ay ang Sagittarius A na nasa gitna ng ating Milky Way. Ang diameter nito ay kasing sukat ng distansya ng araw at Earth. At dahil nga ang mga black hole ay invisible, napag-aaralan lamang ito sa pamamagitan ng pag-oobserba sa paligid nito. Hayaan niyong ipakita ko sa inyo ang itsura ng black hole. Kung mapapansin nyo na maging ang liwanag mula sa likod nito ay hindi nyo makikita. At ito naman ang posibleng mangyayari kapag hinigop tayo ng isang black hole. Una ay magkakaroon ng malawakang earthquake dahil unti-unting naiiba ang takbo ng gravity. At pagkatapos nun ay bigla na lamang tayong mawawala at walang kasiguraduhan kung saan tayo mapupunta.
Paano naman kung giant star ang ilagay natin sa isang black hole? Ito ang mangyayari. Unti-unti niya itong dudurugin hanggang sa mahigop niya ito ng buo. Papaano naman kung isang supermassive star naman ang ihulog natin sa isang black hole? Dahil nga sa napakatinding pressure, ay bigla na nga lang magko-collapse ang supermassive star na unti-unti niyang hihigupin ang mga parte nito. Ang iba naman ay magpapaikot-ikot lamang at mapupunta sa accretion disk. Magpapaikot-ikot ito hanggang sa marating nito ang event horizon at hihigupin ito ng buo. Sa ibang pag-aaral ay sinasabing napupunta ang anumang mahigop ng isang black hole papunta sa kabilang dimensyon, at yun ay ang white hole. Ito ay isang kabaliktaran kung ano ang meron sa ating kalawakan. Sa lugar na ito ay may kakaibang mundo, ibang panahon na hindi natin alam kung kailan, isang mundo na wala tayong kasiguraduhan kung saan. Ikaw, mayroon ka bang natatanging kaalaman patungkol sa black hole? Kung meron, ay i-comment mo naman dyan sa baba at pag-uusapan natin. Bago tayo dumako sa pagtatapos ng video, ay inaanyayahan ko mga content creator na katulad ko na mag-comment kayo sa videong ito para ma-shoutout ko kayo. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod kong video. Ako si Mr. Saliksik. Sa bawat kwento at kaalaman ay huwag nating kalimutang magsaliksik.